Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, Ikaw ay aming muling tinatanggap na aming tinapay ng buhay. Kinakain namin ang iyong katawan at iniinom ang iyong dugo na inialay mo upang kami ay iligtas. Salamat sa pagtitiyak mo na ikaw ay nananatili sa amin at kami sa iyo. Kami ay nabubuhay dahil sa iyo, gaya mo na nabubuhay dahil sa Ama. Amen.